Hello, Hello guys. Good morning. Ito tayo guys sa sa aming lugar sa initaw Yung dagat namin no. Diba? Ganda no. Yon, Ito ba? Ayos. Ayos. no? Oh. Maganda maligo dito dah, guys. Hmm. Ini guys, oh. Ini guys, tak ada itu, ha? Huh? Guys. ito yung dagat namin gusto kayo maligo dito lang diba ma... malinaw maraming nililigo dito guys saka malapit lang to sa merkado sa amin yun dito ako nakatira guys oh dito guys yun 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 benda yan. Hey guys. Yan. Yan bahay namin, oh. Yung mga alaga ko, guys, oh. Yan. Si Ira, guys, oh. Umiiming ko, guys, oh. Don't